So, good morning.
Hmm, magkano?
Ah, meron po tayong one six tsaka one eight. Nakadepende po siya sa, sa type ng sapatos. Sa currently po, naka-buy one take one for two five tayo sa mga selected na pair.
Okey. Asan yung mga buy one take one mo?
Um, Air Force Ones, lahat po yan na colorway. Ito po, pang takbo po ng babae. Kahit magkaiba ng Balance, Samba O G, ah, Lebron, then the rest po nun. Ito ganito.
Magkano two five buy one take one?
Yes po, hanggang dito po.
Yung mga pang basketball ba 'to?
May pang basketball po tayo, nakasama sa buy one take one. Ah, select, ito lang po. Lebron. Lebron James Strive for Greatness. Kasi yung bagong rating natin, medyo pricey siya. Yung pagkuha namin, kaya two two siya per pair.
Ah, I see. Pang basket. Buy one take one, two five. Ah.
Meron po tayong bagong rating na Ultra Boost na white and black, then gray, then white, then may pink naman po tayo na.
May pink. Magkano ang isa 'pag isa lang bibilhin?
one eight lang po siya.
one eight?
Opo, yung ganyan. Kasi medyo may price kasi dito eh. Hindi ito kasama sa buy one take one po.
Hindi siya kasama sa buy one take one?
Pero pag dinalawa niyo po, may discount naman po siya. Pag bilhin niyo po niya, may libre po tayong jacket na naka-promo po.
'Pag bumili lang isa may libreng jacket?
Yes po, yes.
Alin ang jacket na libre?
Ah, ayun po, third floor naman po siya, pang babae, pambata po.
Ah. one eight daw 'to.
Meron po tayong pink niyan, ayan po. Ah, saan na nga yung pink na ito? Pink Ultra Boost po.
Ah.
May sizes po tayo niyan. Pink po siya.
Oh, cute. Ganda, oh.
Pangtakbo naman yan, tsaka panglakad.
Pang-takbo. Pangs Pangsayaw, hindi pa
Ayan po yung ilalim niya. Made po talaga po.
Ah, cute.
Panggalaw-galaw mo, hindi sasakit yung paa mo.
Mga ano ba 'to, um, class A, original?
Hindi po, mas mataas po kami. Mirror po talaga kami. Legit, then lalim po kami ng legit.
Ah,
Yung sapatos po natin, nag-i-spike pa po yan, tsaka same material sa legit.
Nag-i-spark. Water repellent.
Po is running shoes, so malaki po yung chance na maliit lang yung spike niyan kasi matakbo lang talaga siya. Sa concrete.
Ayan, oh, pink dito. Cute. one eight daw 'to. Pero ayan yung size. Tuwing ano kayo, tuwing weekend lang dito?
Ah po, Sabado lang po. Sabado Linggo.
Ah, Sabado, Linggo lang. Cute, oh. Pang ah, panglalaki naman magkakano? Yeah.
Yan rin po, one six tsaka one eight.
one six tsaka one eight.
Ito kasama to sa buy one take one. two five lang, dalawang pair na.
Kasama 'to sa buy one.
Kahit ganyan, tsaka isang doon na pang babae, okay lang.
Pwede yun. Ah, two five dalawa.
Kahit ganyan, tsaka ganito, pwede rin po. Air Force One brown.
Ganyan.
Air Force One black and white. Yun. Natin na.
Eto, kasama yan sa buy one take one?
Ito, makasama po to.
Ah, okey. Ang gagaan niya, oh, sarap niyang suotin siguro nito.
One eight.
Ito rin po ma'am, N B, New Balance running shoes.
New Balance 'to.
Opo.
Pag may pangreregaluhan kayo, oh. Dalawa na. So, ito yung puti, nakapad yung loob niya. Hindi masakit sa... Ang ganda ng ano niya ilalim, oh.
Nakapad po. Specialized po talaga yung ganitong sapatos sa pag paglalakad, sasayaw, yung paggagalaw-galaw talaga.
Pag sasayaw, yung pag... Oo. Yung mga ganito.
Ganyan po talaga siya. Nagsusumba, nag-gym, gano'n.
Hmm. Ano, oh. Ganda. Hindi pa madumihin, ano?
Hindi naman po, kay black black naman po siya tsaka gray.
Oo.
Isang wipes lang po yan, matatanggal na yun konti.
Oo nga, eh.
Yung white po yung medyo madumihin kasi puti talaga.
Hmm.
Pero maganda po yun pag indoor or, or gym lang kayo nagsusumba, ganun po.
Oo. Ganda, oh.
Alpha three ounce. Alpha Bounce pala, pampataas ng takbo to.
Ay, pa.
Taka ng pampataas ng talon tsaka takbo.
Nag-i-
Pang basketball na rin siya.
Nag-i-spike ba yan?
Ah, nag-spike naman po to. Pero yung panglaro talaga is ganito. Pero yung sizes po kasi nila, yung thirty-eight po, maliit po yun sa mga ganito.
Yung mga...
Meron po tayong mga pinakamaliit na ito, thirty-nine eh, forty.
Ah, okay. Yung mga ganito.
Kasi, oh, spiky talaga to, sobrang spiky talaga to.
Oo. Dito sila sa ano guys, oh, Caltex. Ay, ano ba to?
Caltex Better Living po.
Ah, Caltex Better Living. Pag bumili ka raw ng shoes, may mga libre tayong pag ganito daw sila, oh.
Ito po, jackets po.
T-shirt.
Jackets lang po. Ayan po.
Ay, jackets. Ito, yung mga jackets na ganito.
Ay,